Bigla na lang dumating sa kanya ang isang lalaki na maputi na napakagandang lalaki. Itong si Maria, anong nangyari? Nakakita ng pinakamagandang lalaki. Sasabihin ko sa iyo 'to, iso, sister. Makinig ka, sister. Dahil kayo, pag nakakita kayo ng gwapo, hindi ko alam kung anong nararamdaman ninyo. Kinikilig ba kayo o ano? Tignan niyo ang isang taong matakutin sa Allah. Isang babae na natagtaglay na may takot sa Diyos. Dumating ang kahit sinong pinakagwapong lalaki sa buong mundo. Anong ginawa niya? "Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya." Diretso, sinabi niya. Ngayon, iba na. Makakita ka ng Daniel na kiyarorowang ka pn sa marowang. Na mninikab ka pn, na nakikipag-picture ka pa sa kanya. Ainal muru'ah? A pkhan pn sa baboy. A'udhu billah. Oo. Dapat lang sabihin, magising, mapukaw ang puso ng tao.